Kabayan, ito, ito yung ah, full video noon sa babaeng nag-rescue ng kanyang ah, dalawang fur babies. Tingnan nyo po kung gaano katapang ang ah, ginawa nitong babae na to na talaga namang ah, ginawa niya lahat ang paraan para mailigtas niya yung kanyang alagang dalawang aso. Grabe, oh. O, di ba? Pumasok siya sa loob ng ah, building. Alam ko bahay nila 'yan. May hinahanap pa siya. Ang tagal pa niya bago nakalabas, guys. Tingnan niyo naman, oh. Oh, yeah, kabayan, oh, ang lakas ng apoy. Makikita yung babae, saka pa lamang siya lumutang. Oh, yan. Tapos, talaga namang makapanindig balahibo ito, kabayan. Tingnan niyo po, oh. Oh, Diyos ko po, Diyos ko po, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko po. Whew! Grabe! Oh, nandiyan na yung apoy. Bilisan mo, nandiyan na yung apoy. Diyos ko po, grabe talaga, oh. Ito ang talagang dapat tularan ang ah, katapangan ng babae. Grabe. Yun. Ay, salamat at nailigtas siya. Ang lakas ng apoy, segundo lang, guys.